Morning po. Ito po yung ating paninda ngayong umaga. Ito po yung tokwa. Tapos lumpiang gulay, itlog, bituka, fishball at kikiam. Meron ding siomai. Paalis pa lang ako, katatapos ko lang po magluto sa mga kabaryo po namin. Doon lang po ako sa may Block one. Tigli limang piso po lahat. Ayan po siya. Si Francis ay nag-deliver. Paalis na po ako niyan. Kasi alas nuwebe na po. Yung ating sauce. Ayan. Linisin na lang bago aalis. Kita-kits po sa Block one. Hello guys. Thank you sa support sa F B ni Francis.